Magandang gabi po, Kuya Jovie. Namiss ko talagang magsulat ng mga kwento. Kaya heto, bumabalik ako. Shoutout sa mga tropa ko at sa lahat ng mga kasamahan ko dito sa Saudi. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Sunny. Para sa lahat ng naniniwala at hindi naniniwala sa paranormal, sana ay magustuhan nyo ang kwento kong ito. Dito sa UlapNoir. Nagsimula ang lahat noong Agosto 2019 sa Binangonan, Rizal. Lumipat kami noon ng bahay malapit sa trabaho ni Mrs. Maliit lang yung bahay. Kami ay nakatira sa ikalawang palapag. Noong una, okay pa naman lahat. Pero nung tumuntong kami ng ikatlong araw, may kakaiba ng nararamdaman. Si Liza, kasamahan ko rin sa trabaho at nakatira rin doon. Bigla akong tinanong, "Uy Dan, may napapansin ka bang kakaiba sa bahay tuwing gabi?" Sabi ko, "Wala naman, bakit?" Sabay tingin ko kay Mrs. Sagot niya, "Hindi kasi ako makatulog. Parang may naglalakad sa loob ng bahay paggabi at may pakiramdam akong may nakatingin sa akin." Natahimik ako. Hindi ko alam kung bakit, pero tumatak sa isip ko yung sinabi niya. Kaya tinigilan ko na lang yung pagbibiruan ko. Bigla kong naalala. Oo nga, may napansin din ako. Tuwing umaga kasi, kapag binubuksan ko yung pinto ng kwarto, ang daming asong tahol ng tahol sa direksyon ko. Napapaisip ako kung bakit ganun. Lumipas ang ilang linggo at isang araw, napansin kong si Jenna, ibang pangalan na ngayon, Mara, ay matagal na nakatingin sa akin. "Uy Mara, bakit ka ganyan tumingin? Para kang nakakita ng multo." Hindi ko agad pinansin, pero bigla akong kinilabutan nung sinabi niya kung ano ang nakita niya. Akala ko galit lang siya, pero hindi. Kinagabihan, pagkatapos ng trabaho, dumiretso kami pauwi.
Tulad ng dati, nagpapahinga muna kami bago matulog. Mga 2:00 ng madaling araw, nagising ako. Nakahiga ako, pero ilang segundo lang, may naramdaman akong presensya sa may tabi ng ref, malapit sa lababo. Parang may nakatayong usok. Maliit lang, pero malinaw ko siyang nakita. Bumalik ako sa kama. Hindi ko alam kung gising talaga ako noon o sobrang antok lang. Pagkagising, tinanong ko si Mrs. "Uy, anong oras ka pagising kagabi?" Sabi niya. "Tulog na ko noon. Bakit?" Sagot ko, "May nakita akong nakatayo sa tabi natin." Sabi niya, "Hay naku, huwag mo nang isipin yan. Matulog ka na lang." Ilang araw ang lumipas, kinausap ako ni Mara. "Naalala mo nung tinitigan kita noon ng masama?" "Oo, akala ko nakakita ka ng kung ano." "Totoo nga, may nakita ako. Nasa likod mo. Isang lalaking naka-brown na suit. Pero hindi ko nakita ang muka, kinilabutan ako. Para bang may malamig na hangin sa likod ko. Hindi ko gusto yung ganong pakiramdam." Isang gabi, mga 1:00 ng madaling araw, mahimbing kaming natutulog ni Mrs. Bigla akong nakarinig ng katok sa bintana. Akala ko, panaginip lang pero hindi. Malinaw kong narinig ang tunog. Pagtingin ko, wala namang tao sa labas. Sinubukan kong gisingin si Mrs. pero ayaw niyang magising. Kinabukasan, sinabi ko sa kanya ang nangyari. Galit pa nga siya. "Ang dami mong iniisip, kung ano-ano pinapaniwalaan mo." Sinabi ko rin sa mga kasamahan ko, pero natawa lang sila. Akala siguro nila dahil lang sa pakikinig ko ng mga kwento sa UlapNoir bago matulog. Dumating ang isang gabi na sobrang tahimik. Wala kaming kasama sa kabilang bahay kaya doon kami natulog sa teres. Madilim, kalagitnaan ng gabi. Bigla akong kinabahan, yung pakiramdam na naninigas ang buong katawan mo sa takot. Sa tapat ng kabilang bahay, may nakita akong tao. Naalala ko yung sinabi ni Mara. Isang lalaking nakaitim at isang babaeng naka-brown. Sinubukan kong igalaw ang katawan ko para gisingin si Mrs. pero parang naparalisa ako. Nang magising siya, nanginginig pa rin ako. "Anong nangyari sa'yo?" tanong niya.
"May tao sa kabilang bahay," sagot ko. Hindi siya naniwala. Pero alam kong totoo ang nakita ko. Kinabukasan, sinabi ko kay Mara ang nangyari. Sabi niya, "Kausapin mo. Sabihin mo na nakatira kayo dyan para hindi ka na nila guluhin." Pero ayaw ko. Ang bigat ng aura, nakakatakot. Hindi ko kayang kausapin kung sino man yon. Dahil hindi ko na talaga kaya, nagdesisyon kaming lumipat ng tirahan. Mga 2 linggo pagkatapos noon, mas tahimik na ang paligid. Wala na akong masyadong nararamdaman. Pero isang gabi, habang mahimbing ng tulog si Mrs. sa teres, ako ay naglalaro pa. Mga lampas hating gabi na. Bigla kong narinig ang hilik ng asawa ko, pero kasabay noon, may isa pang humihilik. Napatingin ako sa paligid. Tahimik sa ibaba, walang tao. Nang tumingin ako sa taas, doon ko narinig ang tunog. Hindi malinaw pero sigurado akong may naroroon. Kinilabutan ako. Wala na sa isip ko ang laro. Ginigising ko si Mrs. Ayaw pa ring magising. Ilang segundo lang, bigla siyang nagising. "Bakit di mo ako ginising agad?" tanong niya. "May naririnig ako sa ikatlong palapag," sagot ko. Pareho na kaming natigilan at nakinig. Ramdam ko, hindi ko na siguro talaga maiiwasan ang ganitong mga bagay. Siguro nga, lapitin lang talaga ako ng mga ganitong presensya. Hindi ko pa rin alam kung bakit, pero yan ang totoo kong karanasan. Hanggang dito na lang muna, Kuya Jovie. Maraming salamat po sa pag-upload ng kwento ko. Sana mas dumami pa ang subscribers ng UlapNoir. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovie ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.